For today's video, marami kaming leftover na pandesal. Wala nang kumakain. Ba't naman kasi napadami ang bili ko nito? Hindi ko natandaan na meron pala kaming loaf bread sa bahay na hindi pa nagagalaw. Pero hindi naman ito masasayang dahil gagawa natin ito ng napakasarap na snack. Kakailanganin lamang natin ang kawali. Non-stick ito pero naglagay lang ako ng mantika para sigurado na hindi talaga didikit dito. Ngayon naman, atin nang ilalagay ang pandesal pero ito ay pupunit-punitin. Hindi mo na kailangan gumamit ng kutsilyo or gunting. Kahit kamay mo lang na malinis ay pwede na. So ganito lamang ang gagawin mo ha. Siyempre, naglagay din ako ng loaf bread para hindi masayang. So, iset aside muna natin ito dahil kakailanganin natin ng kahit isang piraso ng itlog. Piliin mo lang ang malaki para mas marami. Siyempre, batihin yan ng maigi at kakailanganin mo din ng evap milk. Kung wala kang evap milk, pwede kang bumili sa tindahan ng powdered milk. Lagyan mo ng tubig at ihalo mo sa gatas. At ngayon naman ay ilalagay na natin dito sa tinapay. Kailangan mo lang naman kasi ito para magkadikit-dikit ang tinapay. Dahil hindi mo nakakailangan ng harina, hindi mo nakakailangan pang magmasa. Ganito lang, meron ka ng dough. Ayan, i-press lang at siguraduhin lahat ng porsyon ng tinapay ay malagyan ng pinaghalong gatas at itlog. Tapos isasalang natin ito ng about 5 minutes sa napakahinang apoy para sila ay magkadikit-dikit. Yan. So after 5 minutes, ito na nga. Mga nagkadikit-dikit na sila. Lagyan mo naman ngayon ng sauce. Pwede ang pizza sauce, spaghetti sauce, ketchup, tomato sauce, o kung ano ang sauce na available sa kusina ninyo. At syempre, mga toppings. At syempre, huwag kalimutang maglagay ng cheese. Mas masarap kung melting cheese o mozzarella cheese ang iyong ilalagay. Pero kung wala ka naman, pwedeng ordinary cheese na lang. Since melting cheese ang aking inilagay, tingnan nyo naman ang texture. Talagang nagtunaw. Ayan. O, diba? At ito na nga ang ating homemade pizza. Nilagyan ko pa yan ng basil leaves sa ibabaw para mas healthy at maganda tingnan. O ayan, tingnan nyo naman o. Mas masarap pa ito sa nabibili ninyo sa mga tindahan. Hindi ako gumastos ng 200 pesos dito ha. At dalawang bilog na pizza pa ang aking nagawa. Kaya nako, i-try nyo na ito sa bahay kung meron kayong mga leftovers na tinapay. Yun lamang, maraming salamat sa panonood.